Ang uh, unang uh, magtatanong kay uh, Mayor ngayon. Okay, si, si uh, Mister Fred Cabriana.
Ah, napakaganda po ng inyong pinakitang sa yung mga kasama sa barangay. Ngayon po, kayo na pong mayor sa San Jacinto. Ano pong pinakauna niyong proyekto na
Gagawin.
ang sa na first priority?
Ah, unang-una ano, ah, dito sa amin sa bayan po ng San Jacinto, ah, halos ah, eighty percent farmer, kaya i-empower na namin ang mga farmer para tumaas ang ano, produkto ng agrikultura dito sa aming bayan. Ang mga farmer po natin at ah, sa agriculture at saka unang-una dyan yung mga sa health, siyempre kailangan yan sa mga constituents natin, lalo na mga um, kababayan na mga kagaya nating mahirap at saka yung ano, ah, sa education, ah, tututok kami dyan kasi uh, nag-umpisa na kami dyan ng bali six students ah, pa- para ay sa sa kolehiyo po yan.
Sir, what about education?
Ah, Mayor, ah, as an additional follow-up question, magkakaroon ba kayo ng ah, foundation program para sa mga estudyante? O scholarship program?
Scholarship mayroon yan, pero sa foundation, ah, kasi ang pondo po ng munisipyo namin ay medyo maliit lang, kaya hindi ko maipopromise yun.
Okay, ako naman magtatanong, ano? Bilang uh, matagal na A B C President at uh, alam din po namin, Mayor, na kayo po ay uh, sanay na na naki, makikisalamuha sa mga barangay captains. At uh, ano naman po ang maipapangako natin dito sa mga kasamahan nyo dating mga barangay captains now that you're uh, a mayor now?
Ang dati kong ginagawa sa kanila na lahat ng ah, programa nila, ah, palagi akong nakasuporta sa kanila. Iyon, hindi, ah, kahit na mayor na ako, na, nakalalay pa rin ako sa kanila, lahat ng mga kapitan. Kasi diyan ako galing.
Okay. Okay.
Ano po ang hindi nagawa ni Mayor Columbres na gusto niyo pong ipagpatuloy?
Hmm, kasi si dating mayor namin si, ah, si Mayor Columbres, ano, ah, nakatutok siya sa mga infrastructure, halos ninety-eight percent tapos na. Marami rin na nagawa, pero ah, ang ano ko sa agriculture kasi parehas kaming farmer, pero medyo hin- parang inumpisan, inumpisan ngayon kasi may excise tax kami, pero ah, nabigyan yung mga farmer namin, pero itutuloy ko yan. Yun, ah, parang hindi pa natututukan ang far- farmer ng kaya yun ang tututukan namin sa Agriculture kami ngayon.
Pwede po bang uh, mai-share niyo sa amin for the sake sa mga babasa ang inyong naging karanasan noong uh, panahon ng kampanya kung bakit uh, nanalo kayo itong uh, last election?
Hmm, ano, ah,
Ano yung pinakamahirap naman naging karanasan nyo? Is it uh, mayroon ding parang uh, critical or uh, wala po naman?
wala, wala, wala namang, hindi naman ako nahirapan. Ang ano ko lang, ah, ano, ah, yung pag-ikot ko sa bara-barangay, siyempre nahihirapan tayo kasi, ah, sa sobrang init.
Mm.
Saka sa katuto-, tawa, katotohanan hindi ko nai-, naikot talaga ang buong San Jacinto. Bali, thirteen, ah, four, ah, twelve barangays lang ang naikot ko kasi, ah, naabutan na tayo ng oras. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga constituents natin sa San Jacinto, lalong-lalo na dito sa Bulalos. Halos wala akong napuntahan na bahay pero, ah, ibin-, ibinuto pa rin ako.
Mensahe niyo po sa inyong mga kababayan.
Ah, sa lahat ng mga kababay-, kababayan ko, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin. Kahit na hindi nyo man ako, lahat ng mga kababayan ko hindi na nakasuporta sa akin. Pare-parehas kayo na mahal ko kayong lahat. Dapat magkaisa tayo para maisulong natin ang ating bayan sa pag-unlad, lalong-lalo na dito sa bayan natin San Jacinto. Nagpapasalamat din ako sa mga sumuporta, lalong-lalo na mga eh, ah, seventeen barangay captain, sa mga, sa mga barangay council, lalong-lalo na yung mga, ah, parents ko, mga kapatid ko na sumuporta sa akin. Yun, maraming salamat.